Paano na lang kung ang inaasahan mong tutulong sa iyo ay di ka matulungan? In fairness, hindi ka naman iniwanan. Pero wala lang talagang kakayahan. Yan ang nangyari sa isang bahay na nasunog sa harap mismo ng fire station sa Pangasinan. Ang problema, yung kaisa-isang truck ng bombero, sira at walang tubig. March twenty-two, pasado alas diyes ng umaga, nang lamunin ng apoy ang bahay na ito sa Poblacion Bani, Pangasinan. Mabilis na kinain ng apoy ang dalawang palapag na bahay dahil bukod sa mainit ang panahon, maraming kahoy na parte ang bahay. Pero hindi sana umabot sa ganito kung nakaresponde lang ang bomberong nasa tapat lang mismo ng nasusunog na bahay.
Isang bahay sa harap mismo ng Bani Fire Station, mga kabogs. Ayan o.
Anong nangyari mga sir at mga ma'am?
O, di ba? Ayan na yung fire truck, oh. Ayan o.
Anyari?
Ayan mga kabogs. Ayan na.
Ito, donasyon. In term of
Maliban sa mga damit na suot nila ng takasan ng sunog, wala nang naisalbang gamit ang mga biktima.
isang anak ko, si Adrianes, ito mga plywood, binigay.
Pero pasalamat na rin si Tatay Telong dahil walang namatay o nadisgrasya sa kanyang pamilya. Hindi lang niya maiwasang magtanong, magtampo at magalit dahil hindi sila natulungan ng bomberong ilang dosenang hakbang lang ang lapit.
Ang inaasahan ko yung fire extinguisher dahil alam ko sa buong mga fire station, hindi nawawalan yan. Ang sama ng loob ko din sa kanila, ba't wala silang fire extinguisher? Samantalang they're advising all houses, buy your own. Sila nagtitinda, sila wala. Tumingin ako dun sa mga bumbero, wala naman lumalapit. Dahil ilang di pa lang, <laughs> masunog man kung masunog, kapiraso lang. Dahil alam mo may bumbero sa tapat mo. Pero wala rin. Iisa lang ang pumunta rito.
Para kay Tatay Tilong, napakabigat dalhin sa dibdib na makitang maabo ang bahay na naipundar kapalit ng pagpanaw ng kanyang nanay.
Ang sakit ng loob ko, galing sa buhay ng ina ko, sa insurance niya. Kaya nagpata kaya tumirik tong bahay na, ay tumayo tong bahay na to. Alaala ko sa magulang ko.
Tirik ang araw at malinsangan sa loob ng kanilang bahay kaya nasa labas daw sila Tatay Tilong nang sumiklab ang apoy.
Habang nandiyan kami sa harap, biglang may narinig kami pumutok. Sumabog. Eh, kita namin, tor- banda rito, galing ang usok, biglang nagliyab na yung kurtina. Oo. Sa amin, papasok sana kami, nagtataka ako, ang bilis. Ang unang bumagsak ito, sagdanan, itong dingding na ito. Dahil dingding ito eh. Bumagsak dito sagdanan, wala na.
Paliwanag umano ng hepe ng bumbero kay Tatay Tilong, hindi nakapag-responding fire truck dahil nasira raw ito limang araw bago magkasunog sa bahay niya. Wala rin daw tubig ang tangke ng truck dahil tinanggal ito para madaling mahila pabalik sa kanilang istasyon.
Wala daw silang kwan, mabiling pyesa dito. Eh, five days na. Eh, yan ang mga importante, eh, lalo na itong buwan na ito nakaraan, ay Fire Prevention Week, ay month. Oh, ba't hindi nila pinagawa kaagad? Alangang walang budget yan, D I L G, one of the largest budget. Sinabi ko, nung dumating na kami ng misis ko dyan, sa opisina ng hepe, sa bukana ng kuan, pagpasok mo lang, sa pintuan nila dyan sa harap, daming fire extinguisher. Ay, kung nandyan yan nung na nakita ko na hindi nila ginamit, ewan ko lang.
Masama man ang loob, wala nang balak magsampa ng reklamo si Tatay Tilong. Sa ngayon, unti-unti na nilang pinapagawa ang nasunog nilang bahay sa tulong na rin ng mga kaibigan at kamag-anak.
Nagagastos, bibigay.
Parang apoy naman kumalat ang pangamba sa mga residente na kapag sila rin ang masunugan, tuyot pa rin ang bumberong dapat nilang asahan.
Ay, bumili pala ako sa tindahan. Pag uwi ko, ay sabi nila, ay may nasusunog saan? Sa bahay ni Tilong. Sabi niya, ay malapit lang yung bahay namin. Sabi, takbo ako. Pagdating ko, malakas na yung apoy. Kasi sabi ng mga tao din nung yung iba, bakit ano, ang lapit-lapit ng fire station, tapat lang. Bilang kapitbahay, ang, ang hirap pala pagka ganyan pala na may ano, dahil hindi ka maanuhan dyan, ma, kumbaga matutulungan. Di sila agad response. Kasi tapat na nga lang, wala na eh, di lalo na pagka ano.
Pero ano nga ba ang dahilan kung bakit hindi nakapagresponde ang Bani Fire Station sa sunog na ilang di pa lang ang lapit sa kanilang himpilan? May katanggap-tanggap kaya silang dahilan.
Mayroon po kaming naka-standby na fire extinguisher, kaya lang uh, nagamit siya nung nakaraang week sa uh, isang drill namin.
Hindi po tayo naninisi o nag-akusa. Pero may tanong po ako, bakit iisa lang ang bumbero sa napakalawak na area ng Bani, Pangasinan? Pangalawa, ano ang protocol o contingency plan ng mga bumbero sakali mang sumablay ang kanilang fire truck? Gumawa ng ingay sa social media ang video ito na naipost noong March twenty-two. Sa video, kitang-kita kung paano mabilis na lamunin ng apoy ang isang bahay sa Barangay Poblacion, Bani, Pangasinan. Maririnig ang mga residente na nagkukumahog at hinahanap ang mga bumbero.
Station, mga kabogs. Ayan oh.
Kitang-kita rin ang Bani Fire Station na nasa tapat lang halos ng nasusunog na bahay na walang ginagawa o wala talagang magagawa.
Fire truck, oh, ayan oh.
Ano nga bang dahilan kung bakit hindi nagampanan ng mga bumbero ang kanilang tungkulin sa ilalim ng kanilang ilong? Ayon sa opisyal ng Bani Fire Station na si S F O three Inri Soriano, sira ang kanilang fire truck. Ilang araw bago ang sunog sa tapat ng kanilang istasyon, rumisponde sila sa isang grass fire sa kabilang barangay.
Hindi nakapo, napag, nakapag-responde yung fire truck natin dahil uh, Friday nangyari yon. Pero Tuesday, mayroon kaming nirespondihan na grass fire. Pero along the way, uh, nagkaroon ng malfunction yung gear ng truck natin. Uh, kaya, kaya siya na-stuck doon sa daan. Then tumawag naman tayo ng mga mekaniko. Kaya uh, dalawang mekaniko rin yung pumunta doon. Pero dahil hindi nila kaya at medyo gagabihin na, uh, tinowing na lang yung truck pabalik dito sa station. Discharge po yung tubig, mas magaan po siyang.
Kulang rin daw sila sa tao na mangyari ang sunog. Eh, nasaan sila?
Actually, lima yung ating uh, duty personnel that day, uh, tatlong operation at dalawang uh, daily. Uh, ang nangyari, yung dalawa, mayroon po tayong lecture sa Upland, uh, dalawang school yung pupuntahan nila, dalawang babae, pinatid ng isang personnel natin at nag-tricycle po sila.
Yung iba, nasaan naman kaya?
So ang naiwan na lang natin yung dalawa na personnel. Yung isa naman, uh, habang inaantay yung mekaniko, so nakaangat kasi yung truck natin, tinatry niya na i-fix pa yung truck. Then yung isa naman na naka-uniform, nag, siya na yung unang pumasok doon sa scene.
Then pagpasok niya ng scene, bumalik siya sa station para tumawag ng augmentation. Siyempre, ta- i-inform din ako kasi during that time nakaseminar po kami.
Batay sa kanilang investigasyon, pumutok na baterya ng solar panel ang pinagmula ng sunog.
Battery ng solar panel nila. Yung battery na ginamit niya ay used na siya. May mga lifespan din din yung battery natin eh. At uh, doon sa area nung pinaglagay ng battery, nandun yung mga uh, foam, kahoy, carpet, kartina. So halo-halo na nandun na po.
Sabi naman ng may-ari ng nasunog na bahay na si Tatay Telong, hindi sana lalaki ang apoy kung kahit fire extinguisher man lang ay meron ng bumbero.
Mayroon po kaming naka-standby na fire extinguisher, kaya lang uh, nagamit siya nung nakarang week sa uh, isang drill namin. So hindi pa natin siya na, na-recondition, uh, na-refill nung time na yon.
Aba sir, lahat wala. Eh, wala pala talaga kayong kakayahang pumatay ng sunog. Ang drill ay ginagawa bilang paghanda sa pagsiklab ng aktwal na sunog. Pero nung nandyan na ang sunog, ang fire truck at fire extinguisher parehong tuyot. Parang malaking kapabayaan ito sa trabaho ninyo. Saklaw ng naturang fire station, ang munisipalidad ng Bani na may lawak na nineteen thousand two hundred forty-three hectares at binubuo ng dalawampu't pitong barangay. Sa lawak ng kanilang nasasakupan, importanteng may maayos na fire truck silang nagagamit. Matagal na raw humihingi ng fire truck ang lokal na pamahalaan ng Bani sa Department of Interior and Local Government. Lampas sa isang taon na ang kanilang request, pero wala pa rin fire truck na dumarating.
May request po kaming fire truck sa D I L G way back or dated February twenty-two, twenty twenty-three po, na kung saan until now wala pa rin po yung fire truck na ni-request namin.
Yung sirang fire truck, gusto na sanang ipaayos ng L G U, pero tinutulan raw ito ng Bureau of Fire Protection. Abay bakit?
May standard operating procedure po kasi ang B F P, kaya hindi po sila pumayag na ayusin o ayusin ng munisipyo.
Sa ngayon, nagpahiram muna ng fire truck ang Alaminos City sa Bani Fire Station. Para kumustahin ang request na fire truck ng Bani L G U, pinuntahan namin ang head office ng Bureau of Fire Protection sa Quezon City. Ayon sa kanila, nagbaba na ng direktiba ang D I L G para maibigay ng hinihinging fire truck.
Actually, may instruction talaga sa amin yan si Secretary Abalos na nakatanggap siya ng request at nakasama yan sa distribution list namin.
Yun naman pala eh, kailangan pang may masunugan at sumiklab sa social media bago kayo magsikilos. Kasalukuyan namang inimbestiga ng Bureau of Fire Protection ang insidente para matukoy ang pananagutan ng Bani Fire Station dahil sa nangyaring sunog.
Tinitingnan namin yung negligence kasi uh, unang-una, may damage eh, may nasunog na bahay. Uh, hindi na natin maibalik yung properties na nasunog. Yung kahihiyan din sa bureau.
Na the time na nangyari yung sunog, hindi kami nakapagresponde. Yung, yun yung napakahalaga sa amin, yung tiwala ng tao sa kabumberuhan natin, na kung saan kailangan-kailangan na, eh wala kami. Wala kami sa panahong yun. Yun Yan, sa harap pa.
Nasa harap pa.
Eh, may calibration kami kung ilang araw yung suspension, ilang buwan yung suspension, based doon sa degree ng negligence.
Nagbigay naman ng tips ang otoridad para makaiwas sa sunog ng pinagmulan ay battery ng mga solar panels.
Ang advice kasi natin, pag nagpakabit ka talaga ng solar panel, may battery ka para dyan, dapat bumili ka ng fire extinguisher na angkop doon sa, sa battery fires. Fire extinguisher sana, pero wala din. Pwede magbasa ka ng towel, basahan, ikabit mo lang siya para mag-cool down siya. Kasi ang battery, sir, is init. Uh, self-sufficient yung apoy sa loob para mabababa lang yung temperature niya. Either tabunan mo siya ng lupa, ah, may pala ka, kung nasa ground level lang siya, pwede mong tabunan ng lupa.
Nagbabala rin ang Bureau of Fire sa banta ng na-overcharge na baterya ng usong-uso ngayon na electric bikes o e-bikes.
Mataas ang fire incidents ngayon dahil sa e-bikes. Uh, maraming kababayan natin ngayon, dahil mahal ang pamasahe, mahal ang gasolina, bumibili ng e-bikes. Karamihan din sa e-bikes na order online. Tapos, pag nag-charge tayo ng e-bikes sa loob ng bahay dahil na- natatakot ka nga na nakawin eh. Yung ano po sir, yung mga e-bikes po na order online, pag walang product standard uh, sticker yan, nag-overload yan dahil sa charging capacity niya. Una, ang battery, uh, hindi quality, yung charger niya hindi quality, maaaring pagmula ng sunog.
Ipinaalala rin nila ang protocol kapag ang sunog ay hindi na kaya ng pinakamalapit na fire station at kung ano ang gagawin ng mga bumbero sakali mang magkaproblema ang kanilang fire truck.
Nag-organize sila ng bucket brigade. Ang tinitingnan lang namin ngayon is, the time ba na nakita nila yung sunog, kasi very visible yung sunog eh, mula sa fire station. Nakatawag ba kagad sila ng reinforcement sa kabilang bayan? Kasi yung, yung delay yung tinitingnan namin eh, kasi yung time element is malaking bagay para sa sunog.
Para naman sa mga nasunugan tulad ni Tatay Telong, sana lang daw ay hindi na maranasan ng iba ang nangyari sa kanila. Panawagan niya, sana ay mabigyan ng maayos at kumpletong kagamitan ang kanilang bumbero. Hindi na bago sa atin ang mga sunog, pero ba't di pa rin maperpekto ang sistema sa pagharap sa mga ito? Ito lang ang masasabi ko, huwag na pong maulit ito. Sana ma-fire up naman ang mga opisyal na ayusin ang sistema nila. Kesa naman hilingin ng taong bayan na ma-fire kayo sa pwesto.